Isang lalaki ang arestado sa Maynila dahil sa panggagahasa umano sa isang labindalawang taong gulang na babae. Sospek aminadong may nangyari sa kanila ng biktima pero iginiit na walang nangyaring rape. Si Bien Manalo sa detalye.
Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito ng posasa ng mga pulis sa Baseco Compound, Tondo, Manila. Inaresto siya dahil sospek siya sa panggagahasa sa labindalawang taong gulang na babae. Ayon sa investigasyon, maraming beses na pinagsamantalahan ng sospek ang minor de edad. Matapos umano ang pangahalay, ay nagsumbong ang biktima sa kanyang kaanak. Dito na nagkasa ng follow-up operation ng mga otoridad kung saan naaresto ang sospek. Base sa resulta ng mediko-legal, lumalabas na ginahasa nga ang minor de edad. Aminado naman ang sospek na may nangyari sa kanila ng biktima, pero walang nangyaring rape.
Kaya lang may nangyari talaga sa amin, pero gustuhan naman talaga din niya yung nangyari sa amin. Pumayag po siya, sir, na kuwan, sir, ma maging live-in. Nangupahan kami ng bahay. Kasama namin po ang magulang niya.
Sir, pakiulit?
Kasama namin magulang din niya.
Saan?
Sa bahay.
Tumangging magsalita ang panig ng biktima. Nakapiit na sa Baseco Police Station ang sospek na nahaharap sa kasong statutory rape na walang kaukulang piyansa. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.